Meet me halfway.
So guys, pauwi na nga ako galing trabaho. Yan, dito ako sa Lock Up Resto Bar nagtrabaho yan, oh. Yan guys, dito sa Barangay Palanan, Makati. Yan. So guys, masaya ako ngayon dahil nag-tip tayo ng malaki-laki. <laughs> Salamat nga pala sa mga customer namin sa Lock Up Resto Bar. Salamat sa pag-share ng blessing. Dahil dyan, dahil maganda-ganda yung tip natin, ay mamahagi naman tayo sa ating mga kabayang mga nasa lansangan, yung mga padjak boy, gano'n, yung mga natutulog sa labas. Dahil nga meron tayong blessing, di ba? Mas masaya pag kahit makunti-kunti yung blessing mo, pag nag-share ka ng iba, nakakatuwa na puso, nakakataba. Ay, nagpapasalamat pala ako kay ano, sa waitress namin, si Yuna. Kasi nakwentuhan ko siya na mamigay ako ng pandesal, eh nag-ambag din siya ng 100. Kaya ito, bibili na, ay, ano, isama ko na lang. Bibili din kami ako ng kape konti. At saka mas madaming pandesal. Yan, para ipamigay ko mamaya. Guys, bibili pa ako ng pandesal doon sa ano, sa bakery. At abangan nyo ang aking pamigay ng pandesal ha, kasi maiksing video lang ito. Madaliin ko lang to dahil para mabilis i-edit ba. See you next time guys at God bless. Boom!